Isang mapagpalang araw po sa inyo, mga kaputik. Kamusta po kayo diyan? Hayaan niyong palitan namin ng saya kapag kayo nalulungkot. Andito na naman po kaming tatlo. Magbibigay po kami ng saya at aliw at kaligayahan sa inyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming gagawing adventure ngayon. Tara! Panibagong araw na naman tayo. Ito na naman po ang tatlong kalalakihan na si Kulot at si Luloy at si Dugong, ang pinakampogi na pinanganak dito sa bayan ng Pola. Ngayong araw nga pala po, pupuntahan nga pala namin ang aking mahal na tatay. Sabi nga pala dyan ng aking nanay, nagtataan daw si tatay sa ilog ng Pamantihan. Kaya dali-dali namin siyang pinuntahan upang tulungan.
Ayun guys, andito kami sa lalao. Ayan nga pala yung lambat namin guys, oh. Yan yung buya, yan. Hintay namin magkaroon ng huli. Tapos papandawin namin mamaya. Ayan, kasama ko yung nanay ni Dogs. Si Kulot. <laughs> Tulog na, yan, oh, parang Spider-Man. Si Dugong. <laughs> Kaya katulog na, katirik ang mata, oh. <laughs> Oh. Wala pa. Uwi na. <laughs> Okay.
Dito nga pala po sa punto na to, kasamaang palad, hindi tayo pinalad at wala tayong nahuli. Hindi natin inaasahan ang masamang pangyayari. At kung napapansin nyo nga pala po, inalis na natin yung lambat na nakataan dahil rumaragasaan na ang matinding baha dito sa amin. Baka madala yung ating lambat at hindi natin makita. Kaya nakapagdesisyon yung aking mahal na tatay diyan na alisin talaga. Kasi pag nawala talaga, walang panghanap buhay at walang panggastos sa araw-araw. At dito nga pala po, napagpasya namin tatlong magkakaibigan na ilipat yung lambat dito sa bangka na si Lesgo na kami na lang ang magtaan dun sa walang agos at dun sa mga walang dahon, mga kahoy na sumasabit dito sa lambat.
Yeah, abanda tayo guys. Sa ano, hinintay lang natin ng konti para ano. Ayun, patawid na natin. Let's go, mahuli tayo!
Ayun na. Sige na. Ah, may huli. Huli. May huli, oh. Huli. Bangus.
Bakit po?
Ay, bangus. Ay, sa tagal natin naghintay kanina.
Tagal natin
Nadali tayo ng bangus to.
Dali ng bangus, oh.
Uy! Uy, bangus.
Yan guys, oh. Nakadali tayo ng
Okay na yan guys, kasi kanina pa kami naghintay, mga kalahating oras kami naghintay.
Mahaba pa ang ating lambat. Ano?
Bangus pa dyan, bangus. Ayan lang. Uy, bagaong. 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 Bagaong.
Buhay pa idol. Buhay pa.
Buhay pa. Buhay pa. Buhay pa siya.
Magkakang tayo ulo.
Hindi sila pag.
Buhay pa.
Ayun, oh. Fresh. Fresh na fresh, oh.
Ay, yung isa pa. Yan, natalo na. Ang laki. Aray ko.
Ayun, nakatatlo. Tatlo na tayo.
Tatlo na tayo.
Meron pa yan dyan.
Ay guys, ito yung ating mga nahuli, oh. Banak. At bagaong. May bangus din tayo guys na nahuli. Ah, lutuin natin to! Kain na tayo! Food trip na! Let's go!
Biniyayaan pa rin tayo ng laman ng dagat. Kahit tatlong piraso, saktong-sakto na rin sa ating pangtanghalian dito. Tara!
Kaya natin itong ulo at ng banak at ulo ng bangus. Sarap nito. Sige! Bagaong! Ulo na bagaong!
Yes! Ito na! Ito, ang huli natin.
Nagtataka ako sa aming sarili.
Natutulog pa ang kawali, nilagay kagad ang sibuyas, tsaka chili at bawang. Ay, wala pang bawang pala, chili pala, tsaka UFC, pampano tamis ng inyong pagmamahalan. Let's go, kain tayo!
Nung nagising na nga pala po yung mantika at mahina yung ating gasol, agad naman nilagyan natin ng gulay yan na pangpahaba ng buhay. Sunod natin yung ating mga nahuling isda diyan na bangus at saka banak.
Guys, food trip na tayo! Luto na! Luto! Let's go! Kain na!
Yan, bago tayo magsimulang kumain, magpasalamat muna tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa mga blessing, sa mga biyaya binibigay nyo, sa mga bigay nyo kalakasan at buhay. Yun lang po at maraming maraming salamat po. Amen. Kain tayo!
May gulay! Ang gulay!
Ang gulay. Ang tao.
Ang gulay!
Yun na! Kain na tayo, guys! Ayan. Kami nga lang pala tatlo, guys. Kaya ano, may videographer ngayon.
Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo, sa inyong mga suporta palagi. Kung wala po kayo, wala rin po kami. Hindi kami magpapatuloy. Hanggang sa muli natin pagkikita. God bless. Bye-bye!